Oh no, ayun na. Ano na, sa Transylvania, oh. Ayun, oh. Haunted house. Haunted house yan. May live band dito, napakaganda lugar. Pagpapatuloy natin paglalakad dito, Mingo with Women's Fashion.
Sa video na to, papasyalan natin ang mga souvenir shops. Kasama na rin dyan ang mga live bands na ating papakinggan. Dito matatagpuan yan sa Coligny Beach Park.
There's a song on a record we put out last year called Rejuvenate. That white shirt is.
Oh, galing na magtagtog, di ba? Kaya sa dami pang mga audience, oh. Audience, di ba? Ang dami. Punta ngayon, isang napakaganda lugar dito sa South Carolina. Yun naman lugar, napakaganda, di ba?
Balikan natin ang nakaraang video kung saan tayo nagpunta ng Harbor Town Pier.
Oo nga. Asa yung mga kids? Ano, ayos ba? Tawid na tayo. Hi dyan. Okay. Oh, picture muna. 1, 2, 3. Ay, wala si Chongqing. Sige, dito tayo. Oh, mga yate, oh. Ay, nakita ko. Gusto niyo makakita ng bangka. Carolina, dito ikinasal si Justin Bieber. How much? Okay, picture, picture. One ba? Yan. Pakitin natin yan para maganda dyan. No? Maraming, maraming yate. Picture. Oh, dali, dali. The Lighthouse Family. Ang tingin natin nakikita ang Harbor Town. Harbor Town. Where's the dolphin? Ah, ano ko? Kuha lang ko yung larawan. 1, 2. Natin. Ang ating video. Tayo dito. Tatay, oh. Ayun yung pirate ship, oh. Mainit ba? Nothing beats the Jet School holiday. <laughs> Ano ba? Paano ba sumakay dyan? May bayad ba yan?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Tapos na kayo magpapicture dito sa taas. Ang ganda ng lighthouse, oh.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Diba? Ano yung pirate, oh?
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Si Captain Hook ba yan? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hmm?
Is this really happening?
Tuloy.
I can't believe it's true.
Ay.
I'm just as surprised as you.
Harbor Town here.
Is this really happening?
Port.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ay, pwede maglakad-lakad na kayo para makuha na kayo. Mga turista galing ng Texas. Sila ay naglalakad quarter deck map. Lakad tayo dito sa souvenir item. Ano natin ang lighthouse. Okay.
Life lessons come one in a dozen.
Akitin natin mamaya.
The other 11 give something from nothing.
Oo naman. Houseboat house here.
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Lighthouse. Pupunta tayo ngayon ha. Papakita ko sa inyo.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Dito ngayon ako sa torre ha.
Is this really happening?
Ito yung Okay.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Yan, dyan tayo galing kanina. Hanapin natin mga kasama natin. Highways of the Caribbean. Oh, saan sila? Hindi ko makita kung nasan sila. Pero video ko muna ang lugar.
Lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.
Magpapatuloy natin yung paglalakad.
The other 11 give something from Life lessons come one in a dozen.
Hanapin natin ang ating mga kasama.
The other 11 give something from nothing. Life
I'm just gonna take a cup.
Sa ating tour, tinur tayo ni Ate Kelly dahil ito ang ating first time dito sa South Carolina. Ngayon, nakita natin napakagandang tower, ang lighthouse. Patuloy. Tayo ay tapos na dun sa lighthouse. Ngayon, ang gagawin natin naman ang Vagabond Cruise.
Sa Dubai, di ba, naglibot din kami.
Oo, parang ganyan din.
<laughs> Taga
Ano? Oo, parang ganyan din, ma-humid. Ang siyempre, ito ang ating mga turista galing ng Texas. Wala daw sila makitang dagat doon, kaya dito sila pumunta sa South Carolina. Oh, maglalakad-lakad lang tayo. Sa ating paglalakad, marami palang live bands dito. Siyempre sa ating kanan ay mga sailboats at mga yachts. Patuloy na ating paglalakad, ang ating walk tour dito sa Harbor Town. Nakita nyo, si Captain, ayun no, nag-aayos ng ano, Captain, ayan, Captain. Ito natin.
Ah, naman tayo picture.
Yung kasi against the light
Ah, oh, mamaya konti. Ay, may banda rin dito, oh. May captain, natakpan na yung kanyang yate. Ang sa ating paglalakad, ito ang walk tour dito sa Harbor Town. Ang galing. Meron kumakanta. Merong ano, banda, oh. Solo band lang siya, no? Ayan ang Harbor, this Harbor, eh, no? Tutugtog. Ah, sa kanyang pagtugtog. At ang ating mga kasama. At siyempre si Lola. Sa natin ang live music. Daanan natin ang live music. Ang daming mga dito tayo sa kabila. Ang ganda ng mga lugar, di ba? Siyempre, magpapatuloy ng ating walk tour. Kasama pa rin ang ating mga turista. Tinutour tayo ni Kelly. Nawawala ang ating mother and father. Ayun sila. Dito tayo, dito sila. Lakad-lakad lang. Nakakapagod din, ha? Hey, akala ko bata. Konching, kaya sa picture? Lakad natin ulit. Ay, ayos lang. Enjoy much ba? Enjoy much? Siyempre, nakapunta tayo ng ano, ng lighthouse, oh. Diba?
Lighthouse.
Lighthouse family. Siyempre, sa ating paglalakad, marami tayong nakikita. Ayan sila. Napagod na sa kakalakad. Iba talaga walk tour, no? Nakakapagod, no?
Minsan lang naman, ano.
Pagka nag-walk tour talaga, nakakapagod.
Si ano, si Torne. Para, ano.
Mga video. Naku, narinig ka ni attorney niyan.
Eh, bakit? Masama ba yung sinabi ko?
Ni attorney. Attorney, no case. Ayan, punta naman natin itong playground. Saan, mga Harbor Town, the Greg Russell Harbor Town Playground. Ah, ito, ang daming bata, oh. Oh. Ito siya, Harbor Town, Greg Russell Harbor Town Playground. Pwede mo pumasok? Kasi may ano yan. May entrance fee.
Sa videong ito, pupunta naman natin ang Harbor Town Pier Park.
May entrance fee. Entrance fee, $5.
Sea Pines Resort.
May Jiggy Play? Ha. Ayo, sa Sea Pines Resort. Meron din mga resort dito. Nasaan si Chili Babes? Ang ganda, oh, di ba?
Punta natin siya na Sige Babes. Naglalaro sila. Nasaan sila?
Umakit dun eh.
Ah, dito?
Ayun na, ayun na siya.
Oh, <laughs> dito si Tosing! Ang galing ah. Oh, si Babes, oh. Ay, si Babes. Ang galing ng laruan nila rito, no? Sana may ganito sana. Ay, I'm so sorry. Ito, may slide din dito, oh. Slide.
Natakot nga yung anak niya. Alam, cute.
Ah, ang liit. Para siyang ano.
Maliit.
Ano si Alpine. Oh, picture muna kayo habang kayo pinagpapawisan. Oh, 1, 2, 3. Ha? Kaya napagod na siya.
Dahil nagpagod tayo sa kaka-walking tour, upo muna tayo upang magpahinga.
Sakay kayo. Duyan-duyan. Ay, nagduduyan pa rin sila dito sa playground ng Harbor Town Playground. Alligator, oh. Oh, ito yung alligator. Ang laki, oh. Kakagatin ka niyan. Ang laki, di ba? Kasi yung dalawang bata nandun. Ginagawa kayo ng dalawang bata na yun. Oh. <laughs> Tumba, Max? Oh, kakagatin ka ng alligator na yan. Mga pupunta. Grabe, napaka-presko. Kahit medyo mayumid. Punta muna natin yung dalawang makulit na to. Ayun sila, naglalakad muna ako dito. Sa aking paglalakad, tingnan yung mga puno. So, sobrang tanda na yun, naglulumot na. Punta natin yung dalawang pangit. Ayun sila. Hey, what you doing down there? Oh, picture. Oh, picture muna kayo. Picture. Oh. Pakita ko kayo. 1, 2, 3. Ang galing ka. Doon, punta ka doon. Kabila. Kaya chat ka dyan. Uy, galing doon, oh. Ah, dito pa rin sa Harbor Town Playground. Akit si Song, si Babes. Oh, tingin ka, tingin. Oh, tingin, tingin. Ano, sa next destination natin. Dahil napagod na kayo. Nauuhaw si Bestie, oh. Nauuhaw siya. Grabe. Eh, si nanay, ay napagod. Nakaupo, oh. Sana ang ating pupuntahan. Babay na Harbor Town Playground. Pauwi na tayo. Labas na tayo sa playground.
Iwanan muna natin ang Harbor Town Pier Park.
Okay. Antayin natin si Mama. Sa ating maglalakad-lakad. Ang gandang lugar. Ang dami mga turista. Hindi lang kami ang mga turista rito. Marami rin. O may mga nagbabike, oh. Tapos yung playground. Ayan tayo. Punta na natin sakyan. Ibang destination na pupuntahan, di ba, Lola? Parang pag napagod si Lola. Oh, kita natin sa video, oh, pag napagod.
Saan tayo pupunta?
<laughs> Parang si ano rin, oh. <laughs> Pagod na pagod din. <laughs> Nakakapagod pala yung humid, no? Nakakapanibago. Sakyan natin. Hindi natin mahanap. Sobrang dami ng sakyan dito. Ang ganda ng sakyan, no?
Cold match ang ating pagmamasya. Hindi na makalakad. Tamo atin natin. Ayos oh. Ay, ayos ka lang ba dyan? Ano ang ating next destination?
Alalayan mo yung ito.
Okay, pasok na. May Texas tayong nasa, ano, nasa harap oh. Nasa South Carolina tayo pero may Texas. Grabe naman yan.
Audi Dallas. Hindi sa gawing lubok yan.
Ah, syempre, itong ating nasa labas.
Gabok.
Oh.
License plate.
Oo nga, nakuha ko eh. Hindi naman natin kilala kung sino yan. Ang ganda ng ano, para talagang rainforest.
Napakaluwang ng Texas. Island Harbor.
Ang gaganda ng lugar, di ba? Oh.
Golf cart. Pero speed limit 30, no?
Tapos yan, meron ano, golf course.
Palawak ng
Ang ganda talaga dito. Gusto
Per hole yan, 18 hole yan.
ko lang dito yung mga malaking matataas na halaman. Parang sa ano, di ba? Pennsylvania, ganyan din.
Paggabi nakakatakot.
Ay, oo.
Baka may dumang ano, ghost.
Pero wala namang bad guy.
Wala na.
Baka may dumang ghost dyan. Ito, ang ganda ng bahay na to. Oh.
Ah, may ito.
So sa akin yung, ay, ano, horse. Kunin mo natin ang video.
Right.
Oh, ang daming horsey, horsey. Tigidig-digidigs.
Lalaki, mola, no?
Mag horseback riding kaya tayo. No?
And then
Ayan, ganda, di ba? Oh, sa kabila naman, ha?
Parang hindi naman sinasakyan, walang saddle, oh.
Walang saddle. Ito, oh, yung ano ni Dracula sa Transylvania, oh. Ayun, oh.
Haunted house.
Haunted house yan.
Hindi.
Ang ganda, di ba? Runabout na to, oh.
Bagong labas na.
Yung runabout, yung gitna niya, mga lumang matatandang halaman. Ating pupuntahan, galing na tayo sa Harbor Town. Ayan, ang pupuntahan natin ang Fish Casual Coastal Seafood. Saan tayo bibili ng ating food. Makikita nyo rin dito ang Jamaican Me Crazy. At syempre may mga live bands din dyan. Habang tayo naglalakad at ang ating mga turista galing Texas ay nag-enjoy habang mayumid ang panahon. Ang galing kumanta, di ba? Ay, ayos lang ba kayo? Ang galing kumanta, oh. Live band dito, napakaganda ng lugar. Ganda ba ng kumanta? Natin ang yung mga catfish dito, alligator. Ito, ang daming mga upuan. Oh, sige. Ayos ba? Ang galing. Lakad-lakaran lang natin. Napagod ba? Punta tayo sa kabila. Ang dami, daming mga isda, oh. Nasaan? Ay, alligator, oh. Ay, turtle. Oh, turtle, oh. Nagsisim-sim siya.
Oo nga, nakita ko nga. Ah, ang laki ng turtle, oh. Ang ganda ng lugar, di ba? Oh, saan tayo pupunta ngayon? Dito tayo sa Mingles. Dahil ako'y single, ready to mingle. Tuloy natin paglalakad dito ang Mingle with Women's Fashion. Maraming mga souvenirs na pwedeng bilhin dito. Diyan. Ano ba? Beach bags. Mga Made in USA chain. Ano ba yan? Mga live bands. Live bands tapos. Tour. Ayos ba? Ayun, may mga sunglasses, oh, 12 for 2. Dahil may mga dito, oh, coastal sunglasses. And syempre, lemonade. Kung gusto niyo lemonade. Enjoy din ang ating mga turista. And syempre, may mga pwede tayong bilhin dito. Mga souvenir shop. Ayan, souvenir shop number 2. Dito, mga lemonade. And syempre, ating mga turista ay naglalakad pa rin. Kanina pa naglalakad. Walang katapusan.
Daddy!
Sa paglalakad. At sa ating paglalakad, nakita na natin ang dog. At syempre si Kelly. Ay beach visitor center dun, no? Ang galing, no?
We have a shirt, we have a tank top, limited sizes, but if you're interested, let me know. Here's a song on a record we put out last year called Rejuvenate. That white shirt is
No? Galing niya magtagtog, di ba? Kaya sa dami pang mga audience, oh. Audience, di ba? Ang dami. Oh, sila, oh. Ayos ba? Oh, video ko kayo habang kayong ang daming tao, di ba? Pili tayo ng mga... Oh, pasok na, pasok. Pasok tayo ngayon. Nabibili tayo ng mga souvenirs na ating pamimigay doon, ating mga friends. Ang dami, oh. Ang dami. Ito, mga hush puppies. Hush puppies. Ang dami mga ano. Oh.
Do not touch daw, do not touch. Dito, ba? Maganda to, oh. Kaso hindi pwedeng dalhin sa ano to. Hand carry. Let's go na. Punta tayo dun sa park. Ayun, oh, may nag-rock and roll na to. Diyan ba kayo dyan? Oh, picture, oh, picture. 1, 2, 3. Ano nga? Ang daming ano, bisita, oh. Walmart? Punta na tayo? Asan si Mama? Mama, where are you? Oh, galing ni Mama, oh. Ah. Oh, palis na ba kayo? Ayos ba? Anong bridge yan? Ito ang Hilton Head Bridge! Kita niyo ang Hilton Bridge? Bridge, bridge, bridge! Ha? Tama? Ah? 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 Pagkatapos natin sa ang tatawag oh, bridge?
Coligny Beach. Coligny.
Oh, Coligny Beach! Pupunta naman natin ngayon ang Walmart kung saan tayo bibili ng chicken feet. Kakain tayo dyan. Lighthouse. Mga souvenirs dito. Mga Hilton Head Island, South Carolina t-shirts. Ayan, cups. <laughs> Di ba? May lalabas para mag-hi. <laughs> Ang galing, di ba? Nakakabigla, di ba? Lalabas na bigla eh. Oh, welcome, welcome, welcome. Ito na, nandito tayo sa resort na apartment. Tayo magpapahinga na, napagod tayo sa buong araw natin paglalakbay. Tayo magpahinga, pero bago tayo magpahinga, tayo kakain muna ng dinner. Okay ba? Ayos ba?
Okay guys.
Okay guys!
Dito natatapos ang ating vlog.
Okay, vlog!
Kung nagustuhan nyo, please like and subscribe for more!
My guys! Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!